Uh, good evening mga kaaro. At uh, ako'y nandito sa harap ng munisipyo. At uh, kami nakikicharge. Maraming nagcha-charge dito mga ano, <clears throat> mga kaaro. <clears throat> Ano, mahirap, mahirap talaga ang walang walang kuryente. At uh, may mga ano, may mga <clears throat> ibang may ilaw na, pinailaw sa Roxas, mayroon na po. Uh, phase one, phase two, phase three, uh, ay na, uh, kasalukuyang inaayos pa po. Pero maraming nagpapa-charge dito sa ating munisipyo dito sa San Carlos City. Meron dyan sa City Mall. Oh, ipapakita ko ang ano. Uh, nandi, nand, nandito rin yung uh, kasamahan ko sa Tuda. Kaya lang madaling nagpapa-charge din.
Hello.
Galing pa ng Banglat.
Banglat. <laughs>
Oo, Barangay Banglat. Anong masasabi mo sa ano sa uh, walang ilaw? Napakahirap ba na walang ilaw?
Ay, nap- napakahirap kagawad kasi maraming mapipirwisyo eh. Lalo na kung may laman ng rep mo, masisira.
Ah, ah oo. Eh, grabe talaga itong gina, ginawa ni Uwan, ano?
Oo.
Mabuti na lang wala na.
Oh, buti na lang, wala na.
Uh, uh, ito. At uh, uh, itutuloy po natin. Ay, ipapakita ko ha, yung mga nagcha-charge dito. Nandito sila. Oh.
Kita mo.
Uh, yan.
Pakita mo. Marami sila.
Nandito yung mga anak ko, nagdala uh, niya yung ano, nagre-review. Uh, ano, oh, yun. Ayun sila. May dala akong tatlong uh, extension para yung iba maka maka-charge. Yan. Uh, iba-ibang uh, iba-ibang ano to, baryo, barangay ang ano nagcha-charge. Ayan. Nandito na nandito po, nandito po sila lahat. Mga tao. Ang may ilaw lang dito sa plaza. Ah, uh, yun, uh, plaza. Uh, si Isay, may ano naman yan, may sariling uh, sariling generator. Generator po to mga kasama, mga kaaro. Uh, medyo maambon pa, umaambon pa. Ayan, papakita ko. Oh, emergency. Uh, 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 nandito po yung mga nagya, papakita ko ha, mga kaaro. Hmm. Ayan. Ayun. Uh, yan po ang mga nagcha-charge. Kaway. <laughs> Oh, sige. Yeah. Uh, ano? Oh, babay ka na. <laughs>